Napadpad ako dito, napasakay ako sa tricycle ni Kuya. <laughs> Nadala ako dito ng pasahero, kala kasama ako. Ang ganda pala dito, guys. Oh, mga libingan ng mga mayayaman. <laughs> Kuya, tara!
Ah! Ikaw eh,
Ayan si Kuya, sinama ako dito sa Everlasting. Oh.
Ay, ikaw may kasalanan, hindi ka nagtatanong. Akala ko kasama nila eh. Bihira ka naman sa akin, oh. Ako pa may kasalanan eh.
Ayan guys, ikot natin yung camera natin dito sa Everlasting. Ang ganda pala dito, oh. Ayan yung mga may...
Crossing ba yun?
Po?
Crossing?
Opo. Malawak din pala siya, guys. Everlasting, ang huling hantungan ng mga yumao. Ang ganda pala dito, kuya, ano?
Wala.
Opo, mahal nga lang dito. Diyos ko, magpaagos na lang tayo sa banig. <laughs>
Para lang sa may pera ng mga to.
Opo nga, para lang to sa may mga pera. May pera din naman tayo, kuya, kaya lang konti lang.
Hindi kaya.
<laughs> Hindi kaya. <laughs>
Tapos.
O, diba? May pera din naman kami, hindi lang kaya dito. Ayan, nandito na kami sa labas.
A few moments later.